Alright, ito na yung aking malaking-malaking lumaki na siya ang aking sili. Bell pepper, nabili ko kahapon. Yung sunflower, ewan ko, parang may kumakain ng sunflower. Ito, hindi yung, for some reason, yung kangkong, hindi pa masyadong tumubo. So, maghintay muna ako ng tag-araw kasi sobrang wet pa yung soil. Ito ang ating pipino. Ayan, marami tayong pipino. So, yan, ayun ang ating sili. Bell pepper. Ito na ang aking tanglad. Ang laki-laki na ng tanglad ko. Sili, talong, bok choy. Ito. Hindi ko na matandaan kung ano nilagay ko dito. So, ayan na siya. Ayan. Ayan na lahat yung aking tinanim. So, okay na siya. Dito sa one side. Ito yung 5 gallon na binili ko. Na parang eco bag. Then, ito na ang ating sayote, malaki na. Okra, malaki na. Kamatis, dalawa. Doon sa mga gilid may mga okra din. Sitaw, wala pang tumutubo. Ayan, yung aking wala pa rin. Pero may nakita na ako isang tumubo na isang, tawag dito, patola. Ayan. Thank you. Bye for watching. Thank you for watching. Anong bye for watching? Thank you for watching.